Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging pangako ni Victor Wembanyama sa San Antonio Spurs at sa kanyang mga fans. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang maaari pa nga daw pong makuha ng Los Angeles Lakers si Landry Shamet. Sa ipinakita pa lang nga mga K-Trop, na performance ni Victor Wembanyama ng nagdaang Paris Olympics ay malinaw na nga kung gaano nakalaki ang improvement ng laro at galaw sa loob ng court. At ang maganda pa dyan ay napakataas pa nga ng kanyang potential sa loob ng NBA kung saan malaki nga ang kanyang tsansa na malampasan niya ang mga ginawa noon ng isang LeBron James. At ayun rin nga sa naging pahayag ni Wembanyama sa isang interview, hindi rin naman nga sa pagmamayabang ngunit isa nga talaga sa kanyang mga goal at pangarap ngayon ay malampasan si LeBron. Kaya gagawin nga talaga ang lahat ng kanyang makakaya upang matupad lamang niya ito sa mga susunod na taon sa NBA. At gagamitin nga niya ang oportunidad na makasama sa San Antonio Spurs ang ilang mga veterano na sa NBA kagaya na lamang nina Chris Paul at Harrison Barnes para mapa-improve ang galaw at skill sa loob ng court. At para nga po mangyari yan ay kailangan nga niya na mag-umpisa na makagawa ng iba't ibang kakaibang NBA record at makakuha ng mga award sa darating na bagong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang maaari pa nga daw pong makuha ng Los Angeles Lakers si Landry Shamet. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, sa unang pagkakataon nga po ngayong off-season ay kumuha na nga ang Lakers ng isang bago point guard sa free agency market matapos nilang papirmahin noong nakaraang araw ng training camp deal ang 6'4" na guard na si Jordan Goodwin na huling nakapaglaro sa koponan ng Memphis Grizzlies. Subalit kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, hanggang training camp lamang nga ang pinirmahan nitong kontrata kaya malaki nga ang posibilidad na hindi makasali sa Lakers na meron na rin namang 18 players. Ngunit may pag-asa pa rin naman nga siya na makasali sa kanilang prangkisa lalong-lalo na sa kanilang G League team na South Bay Lakers. Subalit sa kabila nga niyan ay hindi pa rin naman nga tapos ang Lakers na kumuha pa ng mga bagong players sa free agency market na pwede nilang gamitin. Sa katunayan, isa nga sa mga tina-target ng kanilang front office ngayon ay ang veteran free agent sharpshooter na si Landry Shamet na huling naglaro sa koponan ng Washington Wizards kung saan nag-average nga siya dito ng 7.1 points, 1.3 rebounds at 1.2 assists per game sa kanyang 43% shooting na possible rin naman ng mapakinabangan ng Los Angeles Lakers next season sa kanilang backcourt.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.